Good day mga trop! Bigay tayo ngayon ulit ng blessing. Kung maaalala niyo yung last vlog ko, yung aso, pusa, at isip bata, isip bata, yun yung babalikan natin. Yun si Tatay Carlito. Eh, nangako tayo kasi na pag nagkaroon tayo ng extra, eh, babalikan natin siya at bibigyan natin siya ng blessing. Ayan na. Ibibigay natin kay Tatay Carlito. Matutuwa yun, magugulat. Oh, mga trop, meron din ako dito ano eh, sa par- park na to, meron dito nagtitinda na nakabike. Matanda na din siya eh. Sa susunod, babalikan ko din siya at bibigyan ko rin siya ng blessing. Oh, kasi nakikita ko naman yung ano niya, yung dedication niya na magbike, tapos magtinda. Kaya ayun, tas matanda na rin siya, eh kahit pa paano bibigyan ko din siya. Babalikan ko siya, pero unahin ko muna si Tatay Carlito. Kaya samahan niyo ako mga trop, magbibigay tayo ng blessing. Tatay Carlito, kamusta? Natatandaan niyo pa ako ako? Natatandaan niyo ako? Naalala mo yung nagbabike? Yung nagbigay sa'yo ng pera? Ako yun. Oo. <laughs> Kamusta?
Ba't ako ng tulugan doon sa Olivar?
Ah, doon kayo natutulog na sa Olivares. Bakit?
Kasi pinalo yung alalay ko, pinalo doon sa ulo, o tubo.
Dito?
Oo, taas.
Dito? Ah, bakit? Ano nangyari?
Eh, hindi sila makapagnakaw kung dito kami natutulog.
Buti nakita kita ulit.
<laughs> Eh, hindi na ano, sana kinantay kita bumalik ka.
Oo, eh, ano eh. Ah, <laughs> nantay mo ako bumalik. Ah, ako yung nakabike.
<laughs>
Eh, sabi ko, di ba, nangako ako sa'yo pag may blessing, ano.
Sabi mo, bumalik ka.
Oo.
Antay wala ko na antay, wala.
Oo.
<laughs> Ayaw ko piling bumalik.
<laughs> Ay, hindi. Siyempre, ano eh. Nag-iipon pa tayo. Nag-iipon pa. Kaya, ano, bigyan kita ng, ano, konting pagkain. Ah, kasi, na, kung naalala mo, na video, binidyo kita noon. Eh, may mga nakakita. Eh, may nagpaabot ng tulong. Ha? Tapos kukunin ko lang yung blessing mo, ha? Ah, sige. Ah, ito. Oh. Meron kang, ah, marami kang pagkain dyan.
Ay, salamat.
Oh.
God bless you.
Ah, thank you po. Oh, may kape ka dyan, tapos may tinapay, tapos may, anong tawag dyan? Gatas. Saan ka kumukuha ng ano, na mainit na tubig?
Pamili kami doon.
Ah, bibigyan pa kita ng, teka lang ah, thermos para may panglagay ka ng mainit na tubig.
Ay, salamat.
Ah, ah, yun yung kailangan mo.
Oo.
Ah, oh, para may lagayan ka ng mainit na tubig.
Oo. Ay, salamat.
Oo, ah, tapos bigyan pa kita ng ano, konting pera.
Bumalik.
Oo, oh, ito, konting ano pa yan ha. Eh paano yan yung pagkain nyo? Sa mga ano, dyan lang yan. Oh, meron din dyan noodles. Pag ano, lagyan mo mainit na tubig.
Ay,
Kumakanta ba kayo? Kumakanta kayo?
oo.
Oo. Eh, sample naman ng kanta mo.
Ha?
Sample ng kanta mo.
Kapag ikaw ang umibig, ay pagka mo sa ibig, di mo lang darama Oh, tulad ng pagdaramdam ko sa'yo, ganito ang siyang tunay na mangyayari sa puso mo ay baka daigdig kita. Pagdarasal at ang dalangin ko sa may kapay magbalik kahirap. At kung ikaw ay wala na, na di na tayo'y muling magkita. Mga bakas na lumipas sinta ay lagi kong ala, ala.
Ala, galing ah. Ayos ah. Oo.
Doon ako kumakanta.
Ah, kumakanta ka doon. Basta pag ano, nandito ka lang palagi.
Oo.
Ha?
Araw-araw din.
Araw-araw. Ah, sige, sige.
Paggabi lang
Ah, sige po. Ah, sige po, Tay. Sa susunod ulit, promise you sa'yo, pag may nagbigay ulit ng blessing, ididiretso ko sa'yo, ha? Ah, sige po. Sige po. <laughs> God bless tayo. Ingat ka, ha?
Oh,
Ingat ka. Tapos ayan, meron ka ng thermos. Para lagyan mo na mainit tubig, tapos kumain ka, ha? Ako nga pala si Kuya Trophy.
Carlito Reyes
Ah, Carlito Reyes. Ah, sige po.
from Aklan.
Okay. Ah, Aklan kayo? Eh, kabalo ka mo magbisaya. Ay, mag-Ilonggo. Oh, eh, taga ano ko, taga Capiz eh. Kababayan, galing kita eh.
Maraming salamat sa nakabigay sa akin ng termos at saka yung kaunting tulong na pera para maka, ano ako, angat din ako sa buhay.
Ah, <laughs> ah sige, tatay.
Okay, salamat.
Bye-bye. Ingat ka dyan, ha. Okay.
God bless you. Maraming salamat sa tulong ng termos. Ay kailangan, kailangan ko talaga ito.
Tay, bye-bye.
Bye-bye.